Iniisip mo ba na kapag naani na ang huling pipino, tapos na ang lahat, na pwede nang isabit ang pala at magpahinga habang nagkakape hanggang sa susunod na tagsibol? Pero hindi. Dahil sa panahong ito, sa pagtatapos ng tag-init, dito mo inihahanda ang pundasyon para sa masaganang ani sa susunod na taon. At ang isang maliit na pagkakamali ngayong Agosto or Setyembre ay maaaring magresulta sa pagkawala ng kalahati ng iyong mga kalabasa at kamatis sa susunod na taon. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang lime mahahalaga, ngunit madalas na nakakalimutang gawain sa hardin at halamanan na kailangan mong gawin ngayon. At ipinapangako ko, ang ikalimang punto ay magpapabago ng iyong pananaw sa iyong hardin. Magpakatotoo tayo, ang pagtatapos ng tag-init para sa iyong hardin ay hindi pa ang finish line. Sa halip, ito ay parang pit stop sa karera ng Formula 1. Panahon ito para ihanda ang iyong bolid, ang iyong hardin para sa susunod na lap o yugto. Kung ipagsasawalang bahala mo ito, tiyak na maiiwan ka sa simula ng susunod na racing season ng pagtatanim. Kaya, simulan natin ang una at marahil ay pinakamaliit na napapansing hakbang, ang lubusang paglinis ng ating ani at mga halaman. Ano pa ba ang kailangan gawin? Maaaring sabihin ninyo, edi, pulutin lang ang kamatis, pipino, at tapos na ang usapan. Pero dito mismo nakatago ang malaking bitag. Sanay tayong kukunin lang ang magaganda at nasa ibabaw. Paano naman ang mga naiwan? Yung bulok na kalabasa na gumulong sa ilalim ng dahon o yung maliit at nangitim na kamatis na nahulog sa lupa? Inakala nyo bang maliliit na bagay lang yan? Hinding-hindi. Ang bawat naiwang bunga ay hindi lang basta basura. Ito ay parang isang five-star hotel para sa mga impeksyon at peste sa buong taglamig. Isipin nyo, naroon sa lupa ang isang kamatis na mayroong Phytophthora or late blight. Para sa mga spore ng fungus, ito ang perpektong taguan. Doon sila tahimik na magpapalipas ng taglamig at pagdating ng tagsibol sa unang init, buong lakas silang sasalakay sa inyong mga bagong tanim. At magtataka kayo, saan na naman nanggaling ang sakit na ito? Kaya ang ating pangunahing tungkulin ay magsasagawa ng masusing pagsusuri.
Walang awa at detalyado. Lakarin ang bawat kamang taniman. Silipin sa ilalim ng bawat dahon. Kolektahin ang lahat-lahat, ang mga nahulog na bunga, ang mga sira, maliliit at mga pangit. Huwag silang bigyan ng kahit isang pagkakataon. Hindi lang ito para sa kamatis. Ang pipino, kalabasa, sili, talong, iisa lang ang patakaran para sa lahat. Pero hindi pa riyan nagtatapos ang lahat. Nakolekta nyo na ang mga bunga? Magaling! Ngayon, tingnan natin ang halaman mismo. Kung tapos na itong mamunga, tapos na ang papel nito. Bunutin natin pati ugat ang lahat ng natirang bahagi ng kamatis, pipino at tangkay ng patatas. Huwag putulin, kundi bunutin ng buo para walang maiwang tuod sa lupa na maaari ring pagtaguan ng mga peste sa taglamig. At ang pinakamahalagang punto, saan natin itatapon ang lahat ng kalat na ito? Huwag na huwag sa ordinaryong compost pile. Kung hindi kayo sigurado ng 100% na ang mga halaman ay ganap na malusog, at halos imposible iyan, gumagawa lang kayo ng pugad para sa mga sakit. Ang pinakamainam na opsyon ay sunugin ito. Kung walang pagkakataong masunog, ibaon ang mga labi ng halaman ng malalim sa lupa, ngunit malayo sa inyong hardin. O kaya ilagay sa mga itim at matibay na sako, itali, at iwanan sa araw upang malanta o mabulok sa loob ng 1 o 2 taon. Ito ang tunay na sanitasyon. Hindi lang kayo naglilinis ng basura. Inaalisan nyo ang inyong kaaway ng tirahan at pagkain nito para sa taglamig. Tandaan, ang malinis na hardin sa taglagas ay kalahati ng tagumpay sa tagsibol. Ngayong natanggal na natin ang mga natirang halaman at ani, mukhang walang laman at malinis ang ating mga taniman. Pero huwag tayong magpalinlang sa anyo nitong kawalan. Sa espasyong ito na nalinis, ngayon pa lang nagsisimula ang isang malaking salusalo para sa dalawang pangunahing kaaway ng hardinero, ang mga damo at peste. Ang ikalawang misyon natin, guluhin ang kanilang kasiyahan. Simulan natin sa mga damo. Marami ang nag-iisip, taglagas na, hindi na lalaki ang damo, kaya hindi na kailangang pansinin. Ito ay isang malaking pagkakamali. Ang mga damo sa taglagas ang pinakamapandaya. Hindi nila layuning lumaki bilang malalaking halaman. Ang pangunahin nilang layunin ay makapagbigay ng buto bago dumating ang lamig.
Libo-libong maliliit na buto ang mahimbing na maghihintay sa lupa. Para sa tagsibol ay gawing isang makapal na berdeng alpombra ang inyong malinis na taniman ng damong ligaw, maliliit na damo at dandelions. At sa tagsibol, kailangan ninyong gumugol ng mas maraming lakas sa pagdadamong muli. Kaya, nang walang pag-aalinlangan, hawakan ang inyong asarol o anumang angkop na kasangkapan at linisin ang lahat ng bakanteng taniman. Ang layunin ay alisin ang lahat ng hindi dapat tumubo doon. Hindi lang putulin ang ibabaw, kundi subukang alisin ang mga damo kasama ang kanilang ugat. Ngayon, lumipat tayo sa mabigat na sandata, ang pagbubungkal ng lupa. Ay, ito ay paksa ng walang katapusang debate. Magbubungkal ba ng hardin o hindi sa taglagas? Kung kayo ay taga-suporta ng natural na pagsasaka, maaari ninyong piliin ang pagpapaluwag ng lupa. Ngunit tingnan natin ang pagbubungkal mula sa pananaw ng paglaban sa mga peste. Isipin ninyo, sa itaas na bahagi ng lupa, sa lalim na din sa 20 sentimetro, komportableng naninirahan para mag-winter ang mga larvae ng May beetle, wireworms at mga pupa ng iba't ibang mapaminsalang paru-paro tulad ng cutworms at cabbage moths. Doon, sila ay mainit, busog at ligtas. Inaasam na nila kung paano nila sasarapan ang mga ugat ng inyong batang karot o repolyo sa tagsibol. At bigla, lumilitaw kayo na may pala. Sa pagbaliktad ng mga patong ng lupa, sinisira ninyo ang kanilang mga tirahan sa taglamig at iniaangat ang mga hindi inanyayahang bisitang ito sa ibabaw. Ano ang susunod na mangyayari? Una, tinutuka sila ng mga ibon na para sa kanila ay isang tunay na pista. Pangalawa, pinapatay sila ng unang malakas na lamig. Literal ninyong pinapatay ang kaaway sa lamig. Tsaka, isang mahalagang tip sa paghahalaman. Kapag nagbubungkal sa taglagas, huwag ninyong durugin ang mga bukol ng lupa. Iwanan silang malalaki. Kung mas malaki ang mga bukol, mas malalim ang pagyeyelo ng lupa at mas kaunti ang tsansa ng mga peste na mabuhay. Kaya, ang malawakang paglilinis sa taglagas ay hindi lang basta pag-aayos. Ito ay isang malakas na panlaban sa mga damo at peste na magpapagaan ng inyong trabaho at magliligtas sa inyong oras at pagod sa susunod na panahon. O ayan, nalinis na ang mga kamang taniman at nahukay na rin ang lupa. Ano na sunod?
Hahayaan na lang ba itong hubad at walang laman hanggang tagsibol? Hinding-hindi. Isipin ninyo ang isang taong buong araw na nagtrabaho ng husto. Pagod na pagod at gutom. Kung hindi mo siya papakainin, saan siya kukuha ng lakas para sa bagong trabaho? Ganoon din sa lupa. Sa buong panahon ng pagtatanim, ibinigay na nito ang lahat ng sustansya sa ating mga halaman at ngayon ay ubos na ang lakas nito. Ang ikatlo nating pinakamahalagang gawain ay pakainin ang lupa at ibalik ang pagiging mataba nito. Ang pinakasimple at pinakamadaling paraan ay maglagay ng organiko. Pwede itong sobrang bulok na dumi ng hayop, pataba, or compost. Tandaan, kailangan talagang sobrang bulok. Ang sariwang dumi ng hayop ay pwede namang ilagay tuwing taglagas, pero may dalawang panig ito. Sa isang banda, masisira ito sa taglamig. Sa kabilang banda, baka mayroon itong mga buto ng damo at sakit na makakaapekto sa halaman. Kaya naman, ang hinog na compost o pataba, humus, ay mas ligtas at mapagkakatiwalaang opsyon. Ilalatag lang natin ito ng pantay-pantay sa ibabaw ng nahukay na kamang taniman. Sa taglamig, sa tulong ng niyebe at ulan, lahat ng sustansya ay papasok sa lupa at magpapayaman dito. Pero may mas mainam pa, mas elegante, at masasabi kong mas matalinong paraan. Ito ay ang pagtatanim ng siderates o ang tinatawag ding green manure o berdeng pataba. Para itong mahika sa iyong gulayan. Ano ang mga siderates? Ito ay mga halaman na tinatanim natin hindi para anihin, kundi para sa kapakinabangan ng mismong lupa. Kabilang sa mga pinakapopular ay mustasa, phacelia, oats, rye, at vetch. Ano ang ginagawa nila? Una, ang kanilang malalakas na ugat ay mahusay na nagpapaluwag sa lupa, mas mahusay pa kaysa sa anumang pala. Ang mga ugat ay pumapasok ng malalim. Ginagawa ang lupa na maluwag at madaling pasukan ng tubig. Pangalawa, sila ay mga tunay na tagalinis o sanitizers. Halimbawa, ang mustasa ay naglalabas ng sustansya sa lupa na pumipigil sa pagdami ng phytophthora at nagtataboy ng wireworm. Ito ay natural at ganap na ligtas na disimpeksyon. At pangatlo, syempre, ay ang pagbibigay sustansya. Ang berdeng bahagi ng mga siderates ay pinagmumula ng nitrogen, potassium, phosphorus, at iba pang micronutrients na madaling makuha ng mga susunod na itatanim na halaman.
Kapag lumaki na ang mga siderates pero hindi pa namumulaklak, kailangan itong tabasin at saka bahagyang ibaon sa lupa gamit ang flat cutter o kaya'y hayaan na lang sa ibabaw ng kamang taniman bilang mulch. Sa taglamig, ang lahat ng berdeng ito ay mabubulok at magiging primera klaseng humus. Ang pagtatanim ng siderates ay parang pagpapadala sa lupa sa isang sanatorium. Doon, gagaling ito, makakapagpahinga at makakakuha ng bagong lakas. Akala natin, natapos na nating linisin, bungkalin at patabain ang lahat. Oras na para magpahinga. Pero hindi. Alam ng isang tunay na hardinero na ang pagtatapos ng isang season ay simula pa lang ng isa pa. At ang ikaapat nating punto ay lubusang binabasag ang kaisipan na tahimik ang taglagas. Dahil ngayon, ang tamang panahon para hindi tumigil sa pagtatanim kundi magsimula ng bago. Pinag-uusapan natin ang pagtatanim sa taglagas para sa maagang ani. Ano ba ito at bakit mahalaga? Ito ang pagtatanim ng mga halaman na kayang manatili sa lupa sa panahon ng taglamig para sa tagsibol ay magbigay sila ng pinakamaagang ani. Habang ang iyong mga kapitbahay ay naghahanda pa lang ng kanilang mga taniman, ikaw ay mayroon ng sariwang gulay o bawang. Nagbibigay ito sa iyo ng malaking kalamangan sa oras. Ang pangunahing hari ng pagtatanim sa taglagas ay siyempre ang bawang na itatanim sa taglagas. Kailangan itong itanim humigit kumulang 3 o 4 na linggo bago dumating ang matinding lamig o frost. Sa panahong ito, ang mga butil ay magkakaroon ng sapat na ugat, ngunit hindi pa sila sisibol. Sa tagsibol, kasabay ng unang init, magsisimula itong lumaki at makakakuha ka ng malalaki at malulusog na ulo ng bawang ng mas maaga kaysa sa bawang na itinanim sa tagsibol. Kasama ng bawang ay ang onion sets or maliliit na sibuyas na gagamiting pananim. Ang maliliit na bumbilya na may diameter na hanggang 1 sentimetro ay perpekto para sa pagtatanim sa taglagas. Ang malalaking buto ng sibuyas ay maaaring mamunga agad ng bulaklak o bolt, habang ang maliliit naman ay magbibigay ng maganda at malaking sibuyas sa susunod na taon. Ang teknolohiya ay pareho. Itinatanim sa taglagas at sa tagsibol ay tinatamasa ang maagang ani. Ngunit hindi lang ito tungkol sa sibuyas at bawang. Sa taglagas din, pwede at dapat magtanim ng ilang uri ng gulay. Ang dill, perejil, parsley, cilantro, spinach, at sorrel, lahat sila ay kayang-kaya ang taglamig bilang buto.
Kailangan mo lang maghanda ng mga tudling, itanim ang mga buto ng medyo masiksik kaysa sa tagsibol at takpan ng tuyong lupa o compost. Huwag nang diligan. Sa tagsibol, sa oras na matunaw ang niyebe, ang tubig yelo ang gigising sa mga buto at magkakaroon ka ng masustansyang gulay sa hapagkainan ng 2 linggo ng mas maaga kaysa sa pagtatanim sa tagsibol. At huwag din nating kalimutan ang kagandahan, ang pagtatapos ng tag-init at simula ng taglagas ang ginintuang panahon para sa pagtatanim ng mga bulaklak na may bumbilya. Ang mga tulip, daffodils, hyacinths, crocuses, at muscari, lahat sila ay kailangan itanim ngayon. Kailangan nilang mag-ugat sa malamig na lupa at dumaan sa panahon ng pagpapahinga sa taglamig upang sa tagsibol ay sumabog sila sa matingkad na kulay at ibigay sa iyo ang pinakaunang pakiramdam ng tunay na tagsibol. Kaya huwag mo munang itago ang iyong mga guwantes sa hardin. Nailagaan na natin ang mga bakanteng taniman, napayaman ang lupa at nakapagtanim pa nga ng mga bago. Pero ang ating hardin ay hindi lang puro gulay na pang isang taon. Mayroon din tayong mga matatanda o veterano sa ating lupain, ang mga pangmatagalang palumpong at bulaklak. At ang ating ikalima at huling punto ay nakatuon sa kanila. Ang pagpapabaya sa kanila sa taglagas ay nangangahulugang mawawalan tayo ng malaking bahagi ng ani at ganda sa susunod na taon. Pangunahin nating tinutukoy dito ang mga palumpong na namumunga ng berry, ang currant, gooseberry at raspberry. Matapos nilang ibigay sa atin ang lahat ng kanilang bunga, pumapasok sila sa yugto ng pahinga o dormancy. At ito ang perpektong panahon para sa pagpuputol ng mga patay o sira na sanga at para hubugin ang kanilang paglaki. Bakit kailangan ito? Isipin ninyo ang isang matanda at napakakapal ng palumpong ng kurant. Sa gitna nito, may nakapulupot na mga luma, madilim, halos itim na sanga. Halos hindi na sila namumunga, ngunit pinakakapal lang nila ang palumpong, humaharang sa pagpapahangin at lumilikha ng perpektong kondisyon para sa mga sakit at peste. At kinukuha pa nila ang lakas ng mga bata at produktibong usbong. Ang kailangan nating gawin ay pasiglahin ang palumpong. Kumuha tayo ng pruning shears o gunting at walang awa nating putulin sa pinakaugat ang lahat ng luma, higit aron 5 taong gulang, may sakit, putol, at nakahiga sa lupa na sanga.
Tanggalin din ang mga mahina, manipis na usbong na nagpapakapal lang sa palumpong. Para naman sa raspberry, putulin ang lahat ng 2 taong gulang na tangkay na nakapamunga na at iwanan lang ang malalakas na 1 taong gulang na usbong ngayong taon. Ang ganitong pagpuputol ay sabay-sabay na lumulutas sa ilang problema. Una, pinabubuti natin ang pagpasok ng liwanag at hangin sa palumpong, na siyang pinakamahusay na panlaban sa mga sakit na dulot ng fungi. Pangalawa, itinutuon natin ang lahat ng sustansya sa pagbuo ng bunga sa mga bata at malalakas na sanga. Bilang resulta, sa susunod na taon ay hindi lang dadami ang bunga kundi lalaki rin ang mga ito at magiging mas matamis. Ganito rin ang dapat gawin sa mga pangmatagalang bulaklak, lalo na sa mga lumalaki at kumakalat. Halimbawa, ang mga hosta, peonia, iris, at daylily. Kung napansin ninyong masyado ng malaki ang halaman at hindi na gaanong sagana ang pamumulaklak, ibig sabihin ay oras na para hatiin ito. Maingat na hukayin ang halaman, ipagpag ang lupa, at gamit ang matalim na kutsilyo o pala, hatiin ang ugat, rhizome, sa ilang bahagi o tinatawag na division. Ang bawat division ay dapat may sariling ugat at ilang usbong na magpapanibago. Ang luma at sentral na bahagi ng ugat ay karaniwang tinatapon at ang mga bata at malulusog na division ay itinatanim sa mga bagong lugar. At heto na nga ang malaking twist na sinasabi ko. Ang pinakamalaking sikreto at pinakamalaking pagkakamali ng karamihan sa mga naghahardin. Sanay tayong isipin na ang paghahanda sa hardin sa taglagas ay isang nakakasawang tungkulin at katapusan ng season. Pero sa totoo lang, ito ang tunay na simula. Ito ay isang pamumuhunan. Bawat halamang inani, bawat dakot ng compost na inilagay, bawat sibuyas ng bawang na naitanim, hindi lang basta trabaho. Ito ay pakikipag-usap mo sa lupa. Inaalis mo ang mga sakit nito, pinapakain mo, pinapahinga, at sabay mo ring inihahanda para sa panibagong simula. Sa tagsibol, habang ang iyong mga kapitbahay ay nagpapanik na naghuhukay ng lupang tumigas, nakikipaglaban sa mga peste at damo na nag-o-overwinter, ikaw naman ay mahinahon na magtatanim ng buto sa handa na, buhay at nagpapasalamat na lupa. Makakatipid ka ng linggo ng matinding pagtatrabaho at makakakuha ka ng malaking kalamangan. Ang trabahong ginawa sa dulo ng tag-init ay ang pinaka-epektibo at pinaka-underrated na paraan para masiguro ang masagana at malusog na ani sa susunod na taon.
Ganyan lang, limang simpleng hakbang ang naghihiwalay sa ordinaryong hardin mula sa hardin ng pangarap. Paglilinis ng mga tira-tira, pangkalahatang paglilinis, pagpapalusog ng lupa, mga bagong tanim, at pag-aalaga sa mga pangmatagalang halaman. Salamat sa panonood ng video na ito hanggang dulo. Kung naging kapaki-pakinabang ito para sa inyo, suportahan nyo kami ng like at mag-subscribe sa channel para hindi nyo mapalampas ang mga bagong tips. At ngayon, may tanong ako para sa inyo. Ano ang inyong pangunahing ritual sa paghahardin sa dulo ng tag-init? Baka mayroon kayong sikretong paraan na hindi namin nabanggit. Ibahagi ang inyong karanasan sa comments. Napaka-interesanteng basahin.